Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong September twenty-nine, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ay mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September. Ayan, nine tayo dito. twenty-nine sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga number natin dito. zero plus nine is nine, two plus nine is eleven, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. nine plus eleven is twenty, at eleven plus six is seventeen. Sa bandang baba din po, twenty plus seventeen is thirty-seven. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong thirty-seven. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. nine plus eleven plus six is twenty-six. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-six. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. thirty-seven, twenty-six o kaya naman ay twenty-six, thirty-seven. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, two digits po yung mga numero natin, twenty-six at thirty-seven, kaya ganun pa rin. Sisimplify muna natin yan bago natin sila isumada. Dito tayo sa twenty-six, two plus six is eight. Uh, three plus seven is ten. Ayan, two digits po yung ten natin, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan, eight at saka one, yan po yung ating susumada. Una natin isumada ang eight, kunin muna natin yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Pwede rin po yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight at thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At dito naman po sa one, kunin muna natin yung ten, sumada G's, one plus zero is one. At itong thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Pwede rin yung twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong September twenty-nine. Meron tayong eight, oh, eight, twenty-six, seventeen, thirty-five, one, ten, thirty-seven, twenty-eight at nineteen. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung thirty-five, thirty-five at ten, Then eight and twenty-eight. Ayan. Then one and seventeen. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga kombinasyon, mga sample po natin sa ating sumada ngayon pong September twenty-nine. Meron po tayo ritong thirty-five Gs, eight twenty-eight at one seventeen. Ayan, sa mga sample natin yan, pwede pwede rin po matayaan yung mga yan kung nagustuhan po natin sila. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September twenty-nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.